Ay, dito tayo sa ano.
Mm.
Kuha tayo ng ano. Pero pumasok dito sa kalasangan guys. Namumundok tayo, namundok. Nanguha tayo ng ano, mga malaking prutas. Ito kung anong prutas to. Mangga yata to. Hunting tayo ng ano dito guys. Uh, makakuha tayo ng itlog ng ibon.
Mm.
Guys, ito yung bagon guys, oh. Inakyatan ni ano, ni Tarzan. Gamot to ng bagon.
Oo, matibay yan.
Ito yung gamot ng bagon. Ito yung palipat-lipat sila si ano guys, si Tarzan at saka si Cheetah.
Hmm.
May, may mga rebelde guys. May mga rebelde doon sa unahan.
Ano?
Uh, mahirap pumasok sa bundok. Ba masalubong mo yung grupo ng mga rebelde. Kaya mag-ingat pag pumapasok kayo sa bundok. Takay. Palabas tayo dito sa ano. Hirap, mahirap pasukin.
Exit na.
Tandahan lang guys, huwag kayo maingay pag ano. Pag pumasok kayo ng bundok. Dito kasi nakatira yung mga grupo ng ano. Ayan, lamig ng kalasangan guys.
Mm.
Hanap kami ng bunga ng mangga guys, pero wala yata, naubos na. Maraming nangunguha dito. Maraming namundok dito na mga ano tao, yung binibinta nila na ano sa mga palengke. Yung naghanap buhay ba? Kuha to, nagsako-sako ng mga bunga ng mangga. Kinukuha nila tapos minadala sa palengke. Kasi libre lang dito, walang may-ari kasi dito eh.
Oo, kuha ka lang.
Daming po bunga dito daw nakaraan. Malamig, malamig dito, malamig. Malamig talaga sa ilalim ng ano, mga puno. Itong bundok ng Pandi guys. Pandi Bulacan. Uh, mundo kami. Thank you guys, thank you. Thank